Ang labanan sa pagitan ni Hisoka at Illumi ay magiging napakainit dahil pareho silang napakahusay ng mga Nen user sa anime o manga na Hunter x Hunter. Narito ang isang detalyadong paliwanag kung sino ang posibleng manalo at kung bakit. Una, ang kasanayan at kakayahan. Si Hisoka ay isang master manipulator na gumagamit ng bungee gum, isang Nen ability na may mga katangian ng goma at chewing gum. Napakahusay niyang mag-isip ng mga estratehiya sa gitna ng laban at mag-adapt sa mga sitwasyon. Maliban sa bungee gum, may texture surprise din siya na ginagamit niya para lokohin ang kalaban. Si Illumi naman ay isang malupit na assassin at master manipulator rin. Ang kanyang Nen ability ay nakatuon sa mga needles na kayang kontrolin ng mga tao at mga bagay. Ang kanyang bloodlust mode ay nagpapataas ng kanyang determinasyon at kakayahan sa pagpatay. Pangalawa, ang estratehiya at diskarte. Kilala si Hisoka sa kanyang unpredictability. Ang kakayahan niyang mag-isip ng mabilis at gamitin ang kanyang kapaligiran ay nagbibigay sa kanya ng kalamangan. Sa mga laban niya, nagpapakita siya ng mataas na antas ng katalinuhan at creativity sa paggamit ng kanyang Nen abilities. Si Illumi naman ay may napaka-cool na calculated na diskarte. Ginagamit niya ang kanyang needles para kontrolin ang kalaban at lumikha ng mga diversion. Ang bloodlust mode niya ay nagpapaigting sa kanyang determinasyon at focus na maaaring magbigay ng dagdag na kalamangan sa laban. Pangatlo, ang mentalidad at motibasyon. Nasisiyahan si Hisoka sa laban at sa pagkakataong makipagbakbakan sa malalakas na kalaban. Ang kanyang pagmamahal sa labanan ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang kasiyahan at inspirasyon na mas lumakas pa. Ang bloodlust mode ni Illumi ay nagpapakita ng kanyang matinding determinasyon na pumatay. Ang kanyang mentalidad bilang isang assassin ay nagpapakita ng walang awa at walang pagkakaroon ng emosyon sa labanan. Ang laban ay magiging depende sa unang makakakuha ng kalamangan at makahanap ng butas sa depensa ng kalaban. Si Hisoka na sanay maglaro sa isip ng kalaban at gumamit ng iba't ibang taktika ay may mataas na tsansa na makahanap ng paraan para lampasan ang mga needles ni Illumi at kontrol ng sitwasyon gamit ang bungee gum. Sa kabila ng bloodlust ni Illumi na maaaring magbigay sa kanya ng dagdag na lakas at determinasyon, ang unpredictability at versatility ni Hisoka ay malamang na magbigay sa kanya ng kalamangan sa huli. Panglima, ang pisikal na kakayahan. Kilala si Hisoka sa kanyang malakas na katawan at mataas na agility. Mahusay siyang lumaban ng malapitan at mayroon din siyang exceptional reflexes. Ang kanyang flexibility ay nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa pag-iwas sa mga atake at pagsagot ng mabilis. Si Illumi ay hindi nagpapahuli sa pisikal na lakas at kakayahan. Bilang isang assassin, sanay siya sa mabilis at malalakas na atake. Ang kanyang katawan ay sinanay mula pagkabata para maging maliksi at malakas, kaya't mayroon din siyang matinding stamina at endurance. Pang-anim, pagkontrol sa sitwasyon. Ang paggamit ni Hisoka ng bungee gum ay nagbibigay sa kanya ng kakayahan na manipulahin ang paligid at ang kalaban. Halimbawa, maaari niyang gamitin ang bungee gum para gumawa ng traps, mag-redirect ng mga atake o biglang umatake mula sa hindi inaasahang anggulo. Si Illumi naman ay gumagamit ng kanyang mga needles para kontrolin hindi lamang ang mga tao kundi pati ang sitwasyon. Maaari niyang ipasok ang kanyang needle sa sarili para palakasin ang kanyang kakayahan o gamitin ito sa iba para makakuha ng mga puppet na susunod sa kanya.
Ang kanyang mastery sa paggamit ng needles ay nagbibigay sa kanya ng edge sa paglikha ng mga komplikadong estratehiya. Pangpito, ang pagsasanay at background. Hindi gaano detalyado ang background ni Hisoka, ngunit makikita na siya ay natural na may talento sa pakikipaglaban at paghahanap ng malakas na kalaban. Ang kanyang pagsasanay ay tila nakatuon sa paghasa ng kanyang Nen abilities at physical combat skills. Si Illumi ay mula sa Zoldyck family, isang tanyag na nakakatakot na pamilya ng mga assassin. Ang kanyang pagsasanay mula pagkabata ay masiding nakatuon sa pagiging isang perpektong mamamatay tao. Ang kanyang training regimen ay napakahigpit at malupit na nagresulta sa isang walang awa at epektibong assassin. Pangwalo, pag-iisip at pag-uugali sa labanan. Ang kasiyahan ni Hisoka sa laban ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang enerhiya at determinasyon. Ang kanyang pagnanais na makita ang pinakamalakas na kalaban ay nagpapalakas ng kanyang kakayahang mag-isip ng estratehiya at gamitin ang kanyang Nen abilities ng epektibo. Si Illumi naman ay mas kalkulado at maingat sa kanyang mga hakbang. Ang kanyang pagiging assassin ay nangangahulugan ng pagiging efficient at walang emosyon sa laban. Ang kanyang focus at concentration ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang magplano at magsagawa ng mga taktika na maaaring maging nakakamatay. Pangsiyam, pagkakaroon ng kaalaman sa isa't isa. Parehong kilala at may ideya sa isa't isa ang dalawang karakter na ito. Ang pagkakilala nila sa isa't isa ay nagbibigay ng mas malalim na layer sa kanilang labanan. Parehong alam nila ang kani-kanilang lakas at kahinaan at gagamitin nila ito sa kanilang kalamangan. Ang laban sa pagitan ni Hisoka at Bloodlust Illumi ay magiging isang napaka-intense na laban na puno ng estratehiya at pisikal na kagalingan. Ang pagkapanalo ni Hisoka ay maaaring nakasalalay sa kanyang unpredictability at versatility sa paggamit ng kanyang Nen abilities, habang ang determinasyon at deadly precision ni Illumi ay magbibigay ng malakas na laban. Sa huli, ang adaptability ni Hisoka at ang kanyang abilidad na mag-isip ng mga bagong estratehiya ng mabilis ay maaaring magbigay sa kanya ng kalamangan upang manalo sa laban. Kung nagustuhan mo video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.